Sa mga mahihilig dyan sa sound system ng kanilang mga tricycle, ito ang nararapat na battery para sa inyong sound system. Napakasulit nito at napakatagal bago malubat. Update sa nag-order ng battery ng kanyang sound system sa kanyang tricycle. Ito na po, buo na po ang inyong order, master. Ayan. So, i-charge na lang natin to para ma-full charge bago ipa-ship sa inyo. So, kagagawa lang po ito, mga master. So, ayan yung kanyang positive at negative na output niya. Ayan, diyan kayo magkukunik ng wire. May kasama na yung wire. Ito po naman ay pang sarili ko naman yan. Ayan, para sa aking mga 12 volts na ilaw at saka wifi. So, yan yung inyo, yung kulay green, yung kanyang voltmeter. So, ayan. 12 volts, 90 H po yan, mga master. So, mayroon pa ditong dalawang nakatambay. Hinihintay na lang yung BMS at saka active balancer para sa nag-order nito. Ayan, naka-top balance pa yung inyong mga battery. Naka-manual top balance. Ayan. So, ang kulang na lang dyan ay BMS at saka active balancer bago natin buuhin. So, ito naman yung aking solar setup na 4 years na. Ayan. 1 kilowatt, 24 volts. So, dalawa ang charge controller dahil ang aking solar panel ay magkakaiba ng wattage, apat na 100 watts at saka dalawang 370 watts. So, ito naman yung aking pangsarili na 12 volts din na battery ay para sa aking mga 12 volts na mga ilaw. So, ito naman ay kay sir na taga Jinsan. Ayan. Pag gusto nyong buhayin or patayin yung voltmeter, dyan nyo lang pipindutin sa OK. Ayan. Ayan, buhayin natin. So, 83% yung kanyang laman. Ayan. 13.2. So, i-charge pa natin yan bago ipadala. At mayroon ditong ano siya, ayan, pinaka-switch or pagka natulog si BMS, ayan, i-press nyo lang at marireset na yan at mabubuhay na si BMS tapos i-charge nyo. Ayan. Kaya ko nilagyan yan para mabilis mabuhay si BMS. At ito naman, hindi ko nilagyan to kasi pang sarili ko lang naman to, kaya hindi ko na nilagyan. Pero hindi naman nalulubat yan kasi hindi naman ano, mataas ang load dyan. Mga ilaw lang at wifi, so makunat yan malubat. So yan yung kanyang MPPT charge controller, isang 100 watts na solar panel ang nakalagay dyan. Pero kulang pa nga yan kasi hindi niya kayang punuin yung battery na yun na 90 AH 12 volts. So kulang na kulang ang 100 watts. So may terminal lug, ayan. Diyan tayo nag-connect ng mga wire galing sa load at saka galing sa charge controller. At ito 3 watts na lang ang pumapasok kasi float na siya. Ibig sabihin full charge na yung mga battery. So isang battery lang po ang kanyang china-charge dyan sa dalawang controller na yan na magkatabi na pangpusan at saka SRNE. So yan, float na siya mga master kasi tanghali pa lang ay puno na yung ating battery. Yung nakaload po ay refrigerator na 60 watts na inverter type.
Ayan, running 24/7 po yung basta tag-araw. Ayan, walang lubat kahit gumamit pa kami ng washing, basta sa araw lang gagamitin at saka TV. Kahit mag-videoke kami, basta tag-araw, walang lubat yun mga master. Kasi yung ating battery ay 110 Ah, 24 volts. So napakarami na yon, napakakunat na yon. I-charge ko na lang yan yung kay sir na order at ipapaship ko na. So maraming salamat sa inyong solid na panonood dyan. Paki-like and share ng ating video at hanggang sa susunod na upload mga ka-DIY.